Sa ForexTrading, hindi ka bumibili ng isang currency unit lang. Lagi kang bumibili sa lots. At ito ang magdedetermine kung magkano ang kita o lugi mo sa bawat trade. Ang lot size ay ang laki ng trade na ini-execute mo sa forex market. Mas malaki ang lot size, mas mataas ang potential na kita, pero mataas din ang risk. Tatlong pangunahing uri ng lot size. Una, standard lot, one hundred thousand units ng currency. Pangalawa, mini lot, ten thousand units ng currency. Pangatlo, micro lot, one thousand units ng currency. Kung ikaw ay isang beginner, mas mainam magsimula sa micro o mini lot para makontrol ang iyong risk. For example, bumili ka ng one standard lot or equivalent to one hundred thousand units ng Euro U S D sa one point ten hundreds, tapos umakyat sa one point ten fifty. Ilang pips ang tinaas? one point ten fifty minus one point ten hundreds is equals to fifty pips. fifty pips multiplied by ten dollars standard lot pip value is equal to five hundred dollars profit. Pero paano kung nag-trade ka ng zero point zero one micro lot or equivalent to one thousand units? Same fifty pip movement, pero magkano lang ang kinita mo? fifty pips multiplied by point ten dollars micro lot pip value is equals to five dollars profit. Kung maliit pa lang ang puhunan mo, mas mabuting gumamit ng micro lot para mas ma-manage mo ang iyong risk. How to choose the right lot size? Kung maliit ang kapital mo, gumamit ng micro o mini lot para mabawasan ang risk. Kung may sapat kang puhunan at risk management, pwede kang gumamit ng mas malaking lot size. Ang tamang lot size ay depende sa account balance mo, risk tolerance at trading strategy. Ngayon na alam mo na kung paano pumili ng tamang lot size, dapat mo ring malaman kung magkano ang actual na trading cost mo. Dito na papasok ang spread. Sa Forex, hindi lang lot size ang dapat mong bantayan. Ang spread ay isang mahalagang factor na pwedeng makaapekto sa kita at gastos mo sa bawat trade. Sa susunod nating episode, pag-uusapan natin ang ano ang spread sa Forex at paano ito gumagana sa trading mo. I-click ang link sa description para mapanood ang susunod na video. Ngayon, alam mo na kung ano ang lot size at paano ito nakakaapekto sa trading mo. Pero gusto mo bang matuto pa ng libre? Sumali sa aming free three-day Forex Trading Bootcamp. Mag-register na! I-click ang link sa description o sa ating comment section.